Hey, what's up mga bro?
Basketball balita tayo mga sir. Una na dyan na nasa Pilipinas na nga ang Gilas shooter na si Jordan Heading matapos nga yan mag-post sa kanyang IG account na nandito na nga si Heading para sa strong group lineup. Pangalawa sa update natin, Andray Blatche ibinuking kung paano nga ba napunta si Dwight Howard sa Pinas at napasama sa lineup ng strong group. At sa huling balita naman, Charles Tiu, tinawanan lang ang sinabi ni Dwight Howard na kaya nilang talunin ang Detroit Pistons sa NBA sa lineup ng strong group ngayon.
Pero baka naman pwede ka mag-subscribe sa aking channel na medyo malamya, pero sa umpisa lang yan at babawi sa dulo.
Unahin na natin ang update sa Gilas shooter na si Jordan Heading na nasa bansa na para sumali sa practice ng strong group. Ayon nga sa IG post ni Heading ay nasa Makati na siya at ilang oras nga matapos niyang mag-post ay nag-post nga ang strong group na kasalukuyan na nga nagpa-practice si Jordan Heading. Malaking tulong nga si Heading sa lineup na binubuo ng strong group dahil nga kailangan nila ng shooter sa labas. Sa pangalawang balita naman natin, kinuwento na nga ni Andray Blatche kung paano nga napunta at napapayag si Dwight Howard na maglaro para sa Pilipinas. Ayon sa article ng spin.ph, ayon daw kay Dwight Howard, nabanggit nga daw ni Blatche na may opportunity. Nang tanungin nga daw ni Howard kung saan ito, ang sagot daw ni Blatche ay sa Pilipinas. Hindi na daw nagdalawang isip ang NBA champion at sinabing I gotta go. Tinanong naman ni Blatche kung free si Howard, eh ang sagot lang daw ni Dwight, libre siya at gagawin niyang posible na makasama siya kay Blatche sa Pilipinas. Ayon pa kay Dwight, eh matagal na nga daw niyang gustong bumalik sa Pilipinas matapos nga niya maglaro dito noong pre-season ng NBA kung saan sa Houston Rockets pa siya naglalaro. Sa huling balita naman, Charles Tiu natawa na lang sa pahayag ni Howard na kaya daw nilang talunin ang Detroit Pistons sa lineup ng strong group ngayon. Napailing na nga lang si Charles Tiu matapos nga makita ang post na ito ni Howard at sinabing kung may pagkakataon nga daw na makalaro ang Pistons, ay magandang experience daw yon para sa strong group lineup. Struggle nga sa standings ang Detroit Pistons ngayong season at nasa kailaliman sila ng standings. Ayon pa kay Charles Tiu na ang goal umano ng mga players na kasama sa strong group ay manalo at makipag-compete talaga, kaya naman excited na din sila sa darating na event sa Dubai.